Pagnanakaw sa isang tindahan ng alahas, nasira nang naglabas ng shotgun ang may-ari ng tindahan. Habang nagtatrabaho sa Joyeria Marlenes jewelry store sa Fresno, California, ito ang armas na nakaligtas kay Noe Guzman mula sa mga magnanakaw. Nai-record ng surveillance video noong Biyernes ang mga magnanakaw na palakad-lakad sa loob ng tindahan ng alahas. Halatang ninenerbiyos habang nagkukunwaring interesado sa mga nakadisplay na alahas. Habang nagtatanong ang isang suspect tungkol sa mga bracelet, naglabas naman ng baril ang isa pang suspect. Humingi sila ng cash mula sa empleyado na si Guzman. Ayon kay Guzman, umusog siya sa gilid para makita ng kanyang tito na may-ari ng tindahan na may nangyayaring pagnanakaw. Habang may tinatawagan sa telepono, sinubukang talunin ng suspect na walang dalang armas ang counter. Oops! Panoorin nga natin ulit. Nagdesisyon siya na mas mainam yata na lakarin na lang niya ang counter pero hindi niya alam na mapapatakbo siyang paalis. Halos matay ang mga suspect nang nakita nilang lumabas ang may-ari ng tindahan na may hawak na shotgun. Nadapa ang isang suspect habang patakas sa eksena. Medyo nalito ang suspect na may dalang baril. Should I stay or should I go? Mukhang napatanong sila kung bakit sila nagdesisyong magnakaw para lang mapatingin sa barrel ng isang shotgun. Tumakas din ang mga amateur na magnanakaw na malamang ay nagpapasalamat at hindi sila nabaril o napatay. Nagpapasalamat naman si Guzman at ang may-ari ng tindahan na walang nasaktan at nakunan sa kamera mga suspect. Hinahanap pa rin ng mga pulis ang Hispanic suspects na pinaniniwalaan nilang nasa 17 hanggang 21 years old.